Pinuntahan namin ang isa sa pinakabagong atraksyon ngayon sa lalawigan ng Oriental Mindoro, sa bayan ng Bulalacao, ang Stone Kingdom. Binaybay namin ang kahabaan ng pangunahing kalsada ng Oriental Mindoro. Mula sa bayan ng Calapan ay gumugol kami ng halos anim na oras bago namin marating ang bayan ng Bulalacao, na ayon sa Google Map ay aabot ng one hundred eighty-nine kilometer. Malayo man ang ating naging pagbiyahe, pag narating mo to, malamang mapapasabi ka rin ng
Wow, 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 wow.
Alas tres pa lamang ng madaling araw ay gumayak na ako. Hindi halatang excited, di ba?
three forty-five na ng umaga. At nakaabang na ako dito sa harap ng bahay na aking tinutuluyan. Hinihintay ko yung uh, aking kasama. Ang usapan kasi ay alas kwatro, dapat aalis na. Kaya ang aga natin gumayak. Nandito na. Ito na nga.
Sa may singko ang usapan namin tagpuan, kaya tumigil kami dito para hintayin ang aming mga kasama. Mahaba-haba ang aming lalakbayin, kaya nagsali na rin kami ng gasolina.
Umawas.
Pero bago kami umalis,
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming maraming pong salamat sa pagkakataong ito na ibinigay niyo sa amin, sa lakas na sa biyaya. At sana po ay gabayan niyo kami sa aming biyaheng ito. At sana ay mag-enjoy kami at manatiling ligtas at makauwing ligtas. Let's go na! Hey, vlog! Una kayo.
Sino bang late?
Ngayon, sa una ka?
Hindi alintana ang masamang panahon. Bumubuhos man ang ulan, hindi nito napigilan ang aming mga plano. Dahil basa ang karsada, chill-chill lang ang aming takbo. Nalampasan na namin ang bayan ng Naujan, subalit pagdating namin sa bayan ng Victoria, limang bayan na ang ating nadaanan, pero hindi pa natin natatapos itong Gloria. Bumuhos ang malakas na ulan. Dahil sa lakas ng ulan na ito, humanap kami ng masisilungan. At habang kami ay nakasilong,
Pakalapan to na. Oh,
Sakay na. Pinamalayan lang yan. <laughs>
Parang walang planong tumigil ang ulan, pero kami nagpatuloy sa paglalakbay habang unti-unti natin nasasaksihan ang pagbubukang liwayway. Dahil sa layo pa ng ating babiyahihin at hindi pa rin kami kumakain, ay nag-stop over muna kami dito sa Barangay Salcedo sa bayan ng Bansud para mag-almusal. Bumili lamang kami ng isang buong manok at amin itong inadobo.
Oh, sibuyas pa lang ay mabango na.
Eh, sanay eh, sanay.
Cut, cut.
Pagkatapos namin kumain ay kailangan na ulit namin kumarangkada dahil malayo-layo pa ang aming babaybayin. Tumigil kami sandali sa Lisap Bridge upang kumuha ng ilang mga larawan. Dahil madalang lamang tayo mapadpad sa lugar na ito, kinuha natin ang pagkakataong ito upang makapag-save ng memories. Napapalibutan ang lugar na ito ng mga kabundukan. At sa bihirang pagkakataong ito, iba ang ating nasaksihan. Tila ang mga kabundukan ay naglalaho at nagkukubli sa kaulapan. Napakapresko ng kapaligiran at napapalibutan ng luntiang halamanan.
Kuya, anong lugar na to? Ha? Budburan? Bulalacao pa to? Mansalay pa? Layo pa nga. Layo pa. Layo pa nga. Mansalay pa lang pala to. Mansalay pa lang.
Nakakainip nga ang biyaheng ito, kaya inaliw ko na lamang ang sarili ko sa mga gandang tanawin.
Long ride talaga to. At sa uh, puwet. Mukhang malapit na sa katotohanan.
Yan ang lugar na to.
Okay, Malakaw.
Malayo pa dito yung A C Resort, ha?
Ha?
Yung A C Resort, malayo pa dito.
East Resort?
Ah.
Baka yung, ano, pinitang, ano?
Ano yun? Stonekingdom?
Ah, ay, ano ba yun? Milagrosa pa yun. Bago dumating ng boundary ng Occidental. Paano yung mga yun? Dulo pa nga. Ay, hindi yan. Bundok yan.
Ang layo.
Magpunta lang kayo sa ano, Kapitan. Highway lang yun ah. Papunta sa yun, magdaanan nyo yun. Ako mag-boundary. Daanan nyo.
<laughs> Malayo, malayo pa nga kayo. San Roque pa lang ito.
Unahan pa yun ng Milagrosa. Ay, galing dito. Lahat yung pagkahon na mahaba, makikita din na sa taas.
Barangay pa. Ilang barangay lang dadaan mo? Lima.
Ha?
No.
Ano yan? Wala na? Ha? Pwede pa. Ha? Milagrosa pa naman yan. Doon nga, dulo nga. Hmm. Ano yan?
Malapit na tayo eh.
Ano? Hindi yan, malapit na.
Malapit na tayo.
Hmm.
Malapit nang maubusan ng pasensya.
Ayaw mo na makakapunta ka Occidental? <laughs> Natanong mo dyan. Hindi. Milagrosa daw yan, oh.
Ayun man din, ayun.
Ayun oh, kita na eh. Ay, hindi yan. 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 Yan yan. Taas naman.
Hindi pa yari, pero nadayo na. fifty pesos.
Ano sa puwit? Mima yung puwit ko eh. Ano pa we? Ano pa we? <laughs> Tanga ng aking...
Morning po.
Naiwan dyan ang helmet. Naiwan dyan ang helmet.
Hindi sir, pwede naman sa mga motor nyo. Okay lang po.
Saan nagbabayad dyan?
Magkano?
Hindi wala si Michael. Kulang tayong isa.
Uwi na.
Ay, gusto ko alim. Gusto ko sumama.
Pwede, pwede si Michael.
Ay, isa lang pala.
Isa, dalawa.
Lima, anim, anim. Yun, lumipad. Lumipad yung isang libo.
Ay, lipat na.
Libre niya may Hindi nagdadala ng pera.
Pag sir ma-order ng pagkain dyan din. Pag mga pagkain meron dyan.
Pero ma'am.
Wow, wow, eh, wow. Ah, hindi pa siya yari. Pero mukhang maganda to pag nayari. May ilang oras yung ating biyahe? Ayun, sa halos ilang oras na biyahe, umalis kami sa Calapan alas otso. Ay, alas kwatro. Nakarating ng Bansud alas otso. Nag-stop over kami doon. Tapos nakarating dito alas onse. Alas onse. Haba-habang biyahe din.
Nahala na sa
Hindi pa siya, hindi pa ano, fully furnished.
Diba? Idol, andito tayo ngayon sa Stone Castle.